May nakita akong bagahe. Agoy, tingnan natin ito kung anong laman. Sana may laman ito, no? Sana hindi pa tayo naunahan ba?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, magandang bagahe ito ah. Sa may ano pa, mabigat sa bulsa, tingnan natin. Pero kasi ako napansin dito mga kapilong, no? Alin natin itong bag na puti. Parang laundry man to, laundry bag ba? Tingnan natin, may bag kasi ako nakita dito. Oh. Tingnan natin. Ah, wow! Ay, nakabawi si Pilingero ngayon ah. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo. Kasi nakakaboring pag <laughs> hindi tayo maglakad-lakad ba. Nakakamiss din kasi ang pag-dumpster oy. Kaya let's go mga kapilingon, sana ano ba? Sana pala rin tayo ngayon. Sana ano na naman kayang biyaya nagantay natin doon. Basura hunting na naman tayo ngayon. Uy, sana all. Ang aking mga mata ba? Kaya sa gilid-gilid, sa mga kanto. Ganyan. Ay, nagtingin-tingin talaga. Ay, baka <laughs> baka meron tayong mahanap na magagandang basura at maayos pa. At dito banda, nag-ikot-ikot pa sa Pilingero, naglakad pa. Medyo malayo pa ang ating tatahakin pero laban lang. Para makakita lang tayo ng mga ayos at magandang basura. Yun, naglalakad pa rin tayo sa samtangang kasalukuyan. <laughs> Nasula. Uh, mas maganda na ang panahon ngayon kasi mainit na. Kaya kondisyon na naman si Pilingero mamasura ba dahil noong nakaraang taglamig ay na. Minsan talaga hindi ako makaano ba kasi bakante ang buong araw ko. Pinili ko na lang magtago sa sulok dahil ano man, so sobrang lamig ba. Kaya ngayon, balik ano tayo, balik dating gawi. Maraming salamat po at continue tayo sa unahan. Eh, naglalakad pa rin si Pilingero and more lakad na kailangan pang gawin kasi malayo pa talaga. Pero tiis-tiis is daki lang.
A few moments later.
Tayo mga kapilingon sa ating first spot ba. May nakita akong bagahe. Agoy, tingnan natin ito kung anong laman. Sana may laman ito, no? Sana hindi pa tayo naunahan ba. Oh, magandang bagahe ito ah. Tingnan natin, baka may laman pa ito. Yan muna natin yung kamera. Sana hindi ito mag-blurred, no? Mag-blurred kasi sa pag ano ba? Pag malakas ang hangin. Uy, hindi ko pa nataod yung ano ko. Hindi ko pala na-ready yung gloves ko. Nako.
Sana may laman pa ito. Uy, ang gaan na. Pero parang meron, pero mer-, parang meron, parang wala. Ay, wala na talaga. Ay, naunahan na si Pilingero. <laughs> Sayang. Pero sa bulsa may ano pa, mabigat sa bulsa. Tingnan natin. Sa kanyang bulsa ba? Dito oh, may padlock pa. May ano na to. <laughs> Yung ano niya ba, cover, hindi mabasa sa ulan. May padlock seat pa dito, seat of padlock. Na magagamit natin to, dali natin itong padlock. <laughs> Itong padlock na lang dali. Nerbisa na mga kapilingon. Naunahan na tayo sa ano ba? Mayroon din kasi mga masu-, uh, mga ibang dumpster dive, mga nagda-dumpster rin dito ba? Ibalik na lang natin ito. Tingnan natin yung bulsa, baka may one million. Sula ng one million eh. Ay, three million man. O merong ma-, cute na bag. <laughs> Ito na lang, dalhin na lang natin itong cute na bag. Ito kasi maraming bulsa. Ay, magagamit ito. Dalhin natin ito. Dito, baka meron. Ah, meron nga. T-shirt. Ah, dalhin din natin ito. Lacoste kasi oh. Ipakita ko na lang sa inyo yung ano eh. <laughs> Para hindi kayo magduda na hindi ko dinala ba. Kunin natin yung bag. O, dalhin. Maganda pa ito. Okay, nakikita nyo ba? Eh, parang mataas pala yung kamera ko. Naloko na. Ito oh. Ito, dalhin natin dahil maganda pa oh. Lacoste. Mm. Uh, with collar ba? Pakita ko sa inyo na. <laughs> Pasensya na kayo, hindi ko kasi na-flex maayos dati kasi kinakat ko yung video ba. Kasi nagbo-blurred kasi. Kaya yun, nagmukha tuloy akong ano ba. Nagbo-blurred kasi yung dati kaya kinakat ko kasi sobrang sakit sa mata. Kaya oh, tingnan, tingnan nyo. Yan, nilagay ko na sa aking bag. Tapos, ito na. Proceed tayo sa unahan. Oh, tapos may wire. Pero parang nasira na kasi ano, ano yung hose niya ba, handle. Yan, may laman na ang ating bag. Oh. Ito. <laughs> Piniplex man ni Pilingero. Basta nandyan. Punta tayo sa kabilang dumpster. Dumpster? <laughs> Kabilang spot.
Ito na mga kapilingon, naglalakad na naman tayo papunta sa second spot natin. Kanina dumaan tayo dito sa may ilog. Kung saan doon tayo sa may unahan pa, doon sa mga building na yan. Doon tayo magbaka sakali. Dito banda, pasimple muna tayo nag-video-video, no? Mag three sixty three sixty muna tayo sa aking nakikita. I-share-share ko lang sa inyo ba. Habang hindi pa tayo nakapunta sa second spot kasi medyo malayo pa yon. Yan, maraming tao. Hindi ko lang ma-flex, uh, hindi lang mahagip sa ating kamera dahil tinat ano ko ba? Ano kasi yung kamera natin ay low value. Kaya pasensya na po kayo. Patuloy na lang tayo, magdi-dumpster lang tayo. Hindi na lang muna ako magmarites. <laughs>
A few inches later.
Dito banda mga kapilong, may nakita na naman tayong kitchenware. Dito rin yung dati nung ganitong porma ba. Ito, bone china, made in Korea. Ito rin.
Yung kitchenware naman, mag, ay nabasag. Sayang. Sayang ito, na ano man, na may pintura. Ito nabasag. Ganito rin dati. Sana na ano na, may kunting ano na dito, may crack na. Sayang. Ito rin sana oh. Ang kagandahan ng kanilang mga gamit dito ba, made in Italy. Kaya sayang. May mga crack na. Ipakita ko ha, para maano nyo ba, baka sabihin na naman hindi ko dinala. <laughs> Hindi, joke lang. Okay lang naman yun. Ayan ba? May ano na, may gas, may crack na. Kaya proceed sa kabila.
One eternity later.
Dito banda mga kapilong, may nakita akong ano ba? Mga basura. Eh, ano pang inintay natin? Tingnan natin. Hindi natin malalaman kung hindi natin tingnan eh. Ito oh, maganda. Parang bedsheet ito mga kapilingon. Bedsheet na may sapatos. Tingnan natin. May dumadaan na mga estudyante. Uwian. Uwian kasi nila ngayon. Tingnan natin. Baka maganda pa ito ba? Ito oh. Laba lang kulang nito eh. Dalhin natin ito. Laba lang kulang nito. Isulod na natin ito dito sa bag para <laughs> para madala na yan. Dalhin na yan. Itong bedsheet wag na lang kasi ano itong bedsheet? Luma na. Yeah, let's go. Dito rin sa tabi niyan, meron ako nakita mga sako. Tingnan natin baka ano ito, baka mga kitchenware. Nagluloding man ako eh. <laughs> May nakatingin kasi sa akin. Ganyan talaga si Pilingero pag may makatingin. Ay, mga buti lang pala. Yeah, let's go tayo sa unahan.
Two thousand years later.
Dito banda mga kabiliw, natawa ko sa sarili ko kasi may nag, nagtap, nagpinukuha ko na sana yung bag. Tapos may dumating man, akala ko ba mag, namasura din siya. Ay tinanong ko na lang, oy, ginamitan ko na ng ma mahabang teknik. Ay ito na mga kabilingon. Kunin natin ang laman ng bag na ito. Pati ang bag na puti na yan, dalhin natin. Yun na yung bag natin na nakuha ba. Tapos may mga sapatos dyan, saka ano. Pero kasi ako napansin dito mga kabilingon, no. Dalhin natin itong bag na puti. Parang laundry man to, laundry bag ba. Tingnan natin, may bag kasi ako nakita dito. Oh. Tingnan natin, maganda pa ba siguro to? Oh. Ah, wow! Ay, nakabawi si Pilingero ngayon. Ay, tingnan natin. Hindi man siguro makita nyo, no? I-atras muna natin yung camera, be, para maano ba. Hindi kasi ma-flex, mas mabuti. Kaya yan, tingnan. <laughs> Tingnan nyo. Ito mga kapilong, no? Ay, hindi naman siya kabaguhan, pero hindi naman siya, hindi din sira yung zipper. Ano ba, walang gas-gas, ano ba yun, oh? Walang butas, basta ganun. Ay, mapagtiyagaan ba to? Maganda pa ang zipper, oh.
Ay, automatic na yan. Ay, walang, walang buslot. Yung ganun ba? Natawa ako sa sarili ko. Tingnan natin baka may one million. Ito rin oh. Ito rin oh. Yan, ang ganda. Dalhin natin yan. Imikos natin yan sa ano. Yung nakuha natin kaninang t-shirt at saka sapatos. Ito rin. Ito, dalhin kaya natin ito, no? Ay, wag na lang to, eh. Pwede man to sa ano. Meron din ako nakita doon mga ano, mga kabilingon, mga kitchenware ba? Like yung kutsara, tinidor, at saka yung mga ano, sandok. Tingnan natin, baka maayos pa yun. Pwede naman pakuluan. Yung plastic na ito ba? Nagdaldal-daldal sa pilingero. Kasi <laughs> na-flex na yung bagong it isa. Ito. Ito mga kapilingon, no? Itong plastic na ito ba? Sabi kasi ng aking mga panganay, ang panganay ko, hindi ko daw dinala. Ito, oh, sandok na. Eh, dalhin natin to. Request kasi ito sa, ano, eh, dalhin natin ito.
얘는 얘는 너무 오래 썼어. 얘는 너무 오래 썼어. 얘는 얘는 안 썼는데 얘는 너무 오래 썼어. 이렇게 한번.
Ani, ni, kamsahamnida.
예. 예. 이거 괜찮은데 이거 이거 괜찮.
Ah, ito mga puno, no? Ito, oh, ang dami, oh.
발 발 발 넣고서 이렇게 하는 건데 물 이렇게 넣고서.
Ne, kamsahamnida. Ito, oh, meron pa, oh, ang dami. Ito. Yun yung may-ari, yung ano ba, lumapit. <laughs> Siya palang may-ari noon. Ayun, i-ano natin. Bigyan niya ako ng machine. Yun ba, ang bigat ng machine. Ito, oh, bago pa. <laughs> Pang-ipit ng, mag-fry ka ng, ano ba, fried chicken, yung ganun. Ano bang tawag nito? Ay, basta, kimpit. Pang-ipit ba ito? Nag, ano ba, gilak-gilak. Ito rin, oh. Idalhin natin, ipakita na lang talaga na pinadala talagang pilingero ba? Kasi minsan kasi, pasensya na kayo kasi minsan kasi nagbo-blurred. Kaya yun, parang kinakat ko na lang ba kasi masakit sa mata. Ito rin ay parang measuring cup, yung ganun ba? Pag mag-bake siguro tayo, no? Kasi ito, oh. Ito, oh, yung bauna na bildo. Ay, dalhin natin ito, eh, bildo man. Automatic na yan, pag bildo. Glass ba glass, mamahalin yan pag ganyan. Ito rin, oh. Glass. Hindi lang siya makapal, pero glass at least. Ma-flex ba na maayos, no? Tingnan ko muna, i-atras ko muna yung camera ko, no? Kasi minsan kasi, yan. Ito, oh, ah, may mug din. Ah, dalhin din natin itong mug. Ang cute ng mug, eh. Mm. Sobrang cute. <laughs> Cute pa sa aking mukhang nayabag na pilingero. Ang daming mga takip dito sa baunan, no? Wala lang baunan. Yung mga baunan nandun, ha. Ay, pinasok na dyan, ah.
Sobrang naparami na rin ato tayo yung mga kitchenware na naman to ba. Tingin pa tayo dito, baka may sandok pa. Ito rin oh. Ito rin oh, may stitik na tinidor. <laughs> Stitik. Ito lang dalhin natin kasi pag pangsungkit ba. Yung maliit na tinidor. Ito hindi na lang. Ito. Wag na, ah, dalhin din natin to bago man. Hindi man to matayan, hindi man to kalawangin. Ito wag na kasi manipis. Ito dalhin din natin kasi parang gold oh. <laughs> Para mahal siguro to ba. Ito rin. Dalhin din natin, parang siya may kunting ano, baka matanggal lang to no. Dalhin natin to eh. Hindi na magbili niyan. Ito wag na kasi para man siyang rubberized na ano, hindi ko maintindihan. I-flex muna natin ito mga takip na. Wag natin itong dalhin yung mga takip. Wala man siyang pares. Yan. Ang bait ng babae ba, binigyan sana niya ako nito, parang squeezer ito ba, nang magmap ka bitaw, maglilinis ka ng sahig. Sabi niya, kondisyon pa ito. <laughs> Mala-mala, ano ba yun <laughs> sinasabi niya? Basta hindi ko ito dalhin oy, kasi hindi man ito mapadala sa Pilipinas. Sayang no. Ah, proceed tayo sa kabila, ay, baka meron pa. Akalain mo yun, pasimple lang ba, may sapatos bag na tayo, dala oh. Tapos ano, parang mapuno na naman ito ngayong dala natin. Kasi hindi pa tayo susuko. Proceed pa tayo sa kabila. Ito yung kasamtangan. Ito yung kasalukuyang sitwasyon ko. Saan ako banda?
A few moments later.
Ito sa gilid mga kapilingon, may nakita na naman ako. Dito na ano, maganda pang basura ba? I ano ko muna. Kinuha ko muna yung gloves ko. Sobrang ganda pa nito mga kapilingon. Oh, ang ganda pa talaga ba? Mapasanaol ka para ba? Ang social ba? Ay, pasensya na kayo, matagal. Matagalan si Pilingero ba? Ah, ano kasi ito eh, tangtang taod kasi. Ito. Tingnan nyo mga kapilingon. Dalhin ko talaga ito mga kapilingon. Oh. Sobrang ganda kasi oh. Ang ingay pa ba? Para siyang ano, parang kaldero. Ang gano'n niya ba? Pati ito, baunan ba? Balunan man guro to eh. Para man siyang, para man siyang ano eh, safety box. Ano, eh parang, ano ba to? Nalagyan siya ng mga, ano pala, mga disposable, mga disposable, hindi, iwan ko lang paano tanggalin. Ay, may, may crack na pala. Huwag na lang to. Ito na lang dalhin natin. Ito, ilagay natin. Kunin muna yung sako bag para madala na natin ito. Ito, punong-puno na sa pilingero ba? Ito, dalhin. Ano, nadala na talaga. <laughs> Ang ingay. Makikita nyo ba dyan, no? Ito yung kasalukuyang sitwasyon ni Pilingero. Oh. Nagpi-flex na naman tayo. Maraming tao dito mga kapilingon. Hindi ko lang maano ba? Hindi ko lang mapiplex sa ating kamera dahil ano, low, ano kasi? <laughs> Low value kasi yung kamera natin. Cellphone ko lang kasi ang gamit ko. Kaya ayun, oh, maraming tao. Hindi rin biro maging basurero eh. <laughs> Pero laban ra eh, nasanay na si Pilingero no. Ngayon ba ba tayo susuko na ano na? Sobrang ano na natin.
Kumbaga, nakailang dumpster na ako. Ngayon pa mag, ano, maghiya-hiya.
A few inches later.
Pero may nakikita naman akong sapatos. Oh, tingnan natin yan kung magaganda pa ba yan. Yan, lagay natin ang kamera dito. <laughs> Natatawa talaga si Pilingero pag ganito ba. Mahappy man talaga si Pilingero. Ay. Parang maganda kasi siya tingnan sa ano pa. Ito sa plastic din ito. Oh, may ano din siya, may towel. Ito oh. Ang dami ay, mga ano ba to ay, pang-opisina ng sapatos. Ay, yung microphone ko. Ay, maganda ang kanyang dito, pero pangit ang kanyang dito mga kapilo, no? Sayang, no? Ano ba, luma na pala? Luma na. Ito, pwede pa to. Ay, ito rin, oh. Luma na ba? Sayang. <laughs> Kaya pala, nandito lang sa isang sulok. May crocs. Ay, hindi pala. Luma na, sayang. Ang ganda pa naman ng mukha ba? Mukha lang ang ganda pala. <laughs> Ay, at least, proceed pa rin sa kabila. Ay, baka meron pa doon. Sa akala ko ba madagdagan na yung isang sapatos ko. Balik na lang natin yan dyan. Itabo natin ito ay. Sayang na sayang. Ito parang bag. Tingnan natin ito mga kapilingon. Nako, mapa-challenge talaga sa Pilingero ngayon ba. Tingin tayo sa blue plastic. Takot kasi ako pag ganito dahil ano, baka magsiliparan yung mga ano ba. Baka hindi nyo nakita, no. Yun, hindi ko na lang piniplex ba. Akala ko kasi ano, luma na lang pala. Luma na na bag ba. <laughs> Akala tuloy ng dumaan ba. Para kasi akong baliw. Luma na mga kapilingon na ito ba oh. Na ano ko siya, nakita ko na siya kanina. Tapos hindi pala naka-on yung kamera. Sayang, luma pala. Nabasa pa yung kamay ko. Kaya ibalik na lang natin ito. Proceed tayo sa ibang basurahan. Wala na dito. Meron din isa, Crocs, walang pares. Mga kapilingon, may nakita kasi ako dito oh. Sa gilid. Hindi ko na lang ilagay yung kamera ko. Ito oh. <laughs> Ang cute. Ano man to? Green Heart Ceramics. Oh, dalhin natin ito eh. Ito, dalawa. Ito, dalawa. Pair pair man. Pang ano man to eh, parang parang siyang cup na sobrang laki. Ay, ano pang, ano pa, ilagay na natin yan dito. Idagdag na yan sa ating dadalhin. Oh, di ba nakarami na tayo? Yan oh. <laughs>
One eternity later.
Sa plastic na ito mga kapilingon, may nakita akong mga stop toys ba. Hindi muna ako nag-ano. <laughs> Pina daan ko muna yung tao kasi titig na titig siya sa akin eh. Ano kasi siya ba, nag
Baka nag-alala yan siya sa akin ba. May mga stop toys to. Kaya tingnan natin. May dala akong tinidor ba? Hindi ko dinamit. Hastang kabuang. Ano kasi spilingero ay. Gusto ko talaga mapadali na lang ba. Mapadali ang buhay. Sana all mapadali. Ito. Ano kaya? Ay mga tis, mga tissue lang ito. Ito, may teddy bear. Ah, stop toys ba? Teddy bear nga talaga sa amin ay. Ito. Wow, ang cute mga kapiling no. Mm. I-atras ko muna kayo ha. Dalhin natin yan. Ay. <laughs> Nagtinginan na. May restaurant kasi dyan sa, sa right side ba. Hindi ko na lang flex-flex. No? Focus na sa basura. Dalhin natin ito mga kapilingon. Sobrang ganda oh. Ito ba oh. Para makita talagang mukha ni Pilingero ba. Oh. Si Dugi ba? Ano ba to eh? Dalhin natin yan oh. Ito rin sa kabila. Meron pa. Meron pa isa dito oh. Hindi ko na lang ano ba. Baka makalat. Ito rin oh. Si Pikachu. Ang bago ni Pikachu. Dalhin din natin dito eh. Sobrang bago oh. Pikachu. <laughs> Teddy bear na naman ang nakuha ko ngayon ba. Baka meron ba dito sa ilalim? May laruan. Laruan na martilyo ba? Ang cute. Ito oh. Ang cute. Ya, yan lang muna. Wala na. Ano na dito? Baka may damit. Wala nang damit. Mga ano na. Yun lang. Kuha natin yung teddy bear. Ito rin sa kabila. Meron din sa isang sako mga kapilingon. May nakita din akong ano, <laughs> boots ba? Tingnan, tingnan natin na. Meron din kasi dito sa sako ba? Yan, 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 sa ano ba? Yan, yung blue na sako na yan ba? May nakita akong boots. Tingnan nyo, oh. Pero ano to, meron dito sa atin. Ya, proceed sa kabila. Unahan tayo, unahan. Mga kapilingon, pero balikan natin. Meron pa kasi. Parang ano siya. Sa kabila ba? May nakita kasi akong parang headband. Tingnan natin. Parang headband kasi siya. Buti na lang, hindi ko na, hindi ko na ano pagkatali ba. Susog na ano ko pa. <laughs> Nauna stare sana. Meron pa kasi ako nakita nung pinahiga ko yung plastic ba. Meron ako nakita dito. Ito. Parang teddy bear din ito. Oh, stop toys din ito. Tingnan natin. Parang maganda kasi siya. Ah, yung cute pala oh. <laughs> Ito pala. Ito pala ang nakita ko dito.
Tapos, nawala na. Binalik ko na sana. May makita pa tayo ano, parang unggoy na babae. <laughs> Hasula. Yan yun banda mga kapilingon. Tapos yung may yellow na yan ba? Yung sa restaurant, <laughs> yung kumakain, yung may-ari ba? Tumitingin sa akin, nag-ano na sila ba? <laughs> Nagtaka. Kasi matagal ko kasi nakuha. Binalikan ko pa talaga yung plastic na blue. Kaya yun, proceed pa tayo sa unahan. Para na talagang, ano, hindi ko na ma-explain yung sarili ko talaga. <laughs> Ito yung sa ano, kasalukuyan natin ano, sa likod ko ba? Oh. Yan. <laughs> May mga tao dyan, oh. Eh, ang sakit sa mata. Yan, naglalakad na tayo pa uwi. Hindi ko na lang ano, <laughs> iniwan-iwan yung cellphone ko ba. Ano na tayo? Pauwi na tayo dahil hapon na. Mag ano pa ako, magsaing pa ako, tapos nagugutom na rin ba kasi ilang kanto at ilang sulok yung ano natin na pasok. At least hindi ano sa Pilingero, puno na naman yung bag natin, medyo mabigat kasi may mga kitchenware. Tapos may mga ano, dinala ko yung mga ano eh, yung parang mixing bowl ba. Maganda din naman kasi yun. Ito, tunog-tunog. Yeah, maraming salamat po sa inyong lahat, no? And God bless po sa inyong lahat. Pero pagdating sa dulo, oh, dulo, pagdating sa unahan, pag meron naman tayo makikita, ay, ay i-grab natin, oy, kasi na, maglakad lang kasi ako pa uwi, tapos marami din akong makikita ng mga ano ba, mga basurahan, baka may mahanap din tayo or makita tayong ano ba, pakaswertihin. Kaya let's go. Dito banda mga kapilon, eh, umupo muna saglit sa Pilingero eh. Parang kinulata tayo ng sampung demonyo. <laughs> Grabe, napagod, nakakapagod talaga. Ang ginagawa ko, ilang sulok kaya, ang layo nun. Sakit ng ano ko dito ba, binti. Ganyan talaga, mahirap no. Kaya sana, sana pala rin ba, makabawi tayo soon. Sa bagay, ginagawa ko naman ito para sa ano, para sa aking pamilya. Kaya okay lang ito eh. At least, ang importante ba, <laughs> nag-enjoy tayo. Maraming salamat ulit no. And God bless ating lahat. Magpatuloy na muna ako. Kasi kanina pa ako dito. Kinuhan ko lang muna ng video konti ba. Maraming salamat ulit. God bless. View sa likod ko ba? Oh. Para din sa atin, bukid lang din. Pero doon ta din ako na ano kanina, nagda-dumpster doon doon sa likod ng mga building na yan, na sobrang layo pa yun. Diyan ako nag-ano kanina, naglatagaw ba. Banda mga kapilon, may nakita kong sako ba kung saan hindi na sana, akala ko iniligpit ko na yung ano ko, yung mga gamit ko ba, akala ko hindi ko na makuha ba, tapos may nakita man ako isang sako sa sulok. Ay hindi na lang tayo mag-gloves eh, kasi yung gloves ko namikos na, nandun na sa loob sa <laughs> hindi ko na alam kung saan mapunta. Dandahanan na lang natin ito dahil hindi ko man alam kung saan ko nalagay yun. Maganda kasi yung ano mga kapilingon. May nakita kasi ako dito ba, maganda man. Pag ano lang tayo, mag-ingat lang tayo, baka may basag. Maganda pa ito, may mga basag nga yung iba. Ito hindi naman ba ay mga basag yung iba oh.
Ang dami pa naman sana na ano lang, na damage ba? Mga damage yung hindi, hindi na damage yung dalhin natin. Oh, maganda kasi ito, na damage na oh. Iwan ko lang na flex ba yung maayos, no? Kasi minsan kasi nagka ano, nagka-problema sa pag-flex kasi tinatalikod ko kasi yung camera. Do maganda kasi mga kapilingon. Oh, tingnan nyo. Mga bago pa. Dandahan ko lang inano. Mikos-mikos din ito sa loob, may mga buti, ganun ba ito na na ano siya, na basag yung isa oh, kasi na, na ano ba na, na, na ano siya, na kung na-compress ng masyado ba kayo, nabasag. Iiwan lang natin yung mga basag, sayang. Ang dami pa sana dito oh. Ang dami oh, maganda ba? Maganda kasi pag ganyan ba? Nabighanis, pilingero pag ganyan oh. Ang dami oh. Yung iba oh, nabasag, kinukuha mo na talaga yung basag para ano ba? Para makita rin. Ang dami pa sana kaya hindi na lang natin ubusin yung mga basag, baka matunok, ma ano pa tayo. Ito. Hindi ko daw tapos kuha ng kuha. Ang dami pa sana. Dali natin yung walang damage. Iuli natin yung mga ano, ito na damage na ito. Na damage talaga ba? Sayang din. Ito na damage. O, dali natin yung walang ano. Ito, dali natin ito. Ang cute kasi. I-double check lang natin eh, baka may gas-gas ba or ano. Ay, ito nga oh, meron nga oh. Ito dito na ano siya. Sayang no. Ito na lang natira. Seat pa sana ba? Seat. Ito, dalhin natin ito. Maganda kasi. Dalawa na lang sana. Anim ta to, anim-anim. Ito din, anim-anim. Isa na lang. Pati ito na ano rin, may crack. Sayang talaga. Ito na lang, dalhin natin ito. Ay, hindi pala nakita sa kamera. Ito, dalhin natin ito. Let's go! Akalain mo yun, nadagdagan pa. <laughs> Grabe, pilingero.
Shoutout po kay Ma'am Marie San Juan from Pansol, Calamba, Laguna City. Shoutout din po kay Ma'am Mireros Villacorta. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Teresita Bansel from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Fama from Davao. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Garnatas from Dasma, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Sisu watching from Sina Sinacaban. Shoutout din po kay Ma'am Lucia Alabastro. Shoutout din sa husband ni Ma'am na si Sir Pau Pauito Alabastro from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Shoutout din po kay Ma'am Susan Razo. Shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Tez Silis. Shoutout din po kay Ma'am Marites David. Shoutout din kay Ma'am Imalin Villar from Tanjay, Rizal. Shoutout din kay Ma'am Charlita Edrosolan from Biñan, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. And shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Silda Utam-Utam. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Dero from Bohol, Pasong. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila
Shoutout din po kay Ma'am Maricho Bernas. Shoutout din kay Ma'am Ferlin Ojeda and shoutout din sa kanyang sa kanyang teacher before na si Ma'am Maritil Bacalso from Las Vegas at sa husband ni Ma'am na naka-duty ngayon sa Shangri-La na si Sir Kent Aki at sa kanyang family in Negros. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, di pa rin Lasula, Nibril and Tardos family from Talisay City, Cebu. And shoutout din kay Ma'am Lor C B from Tagum City, Davao. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at sa nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.